Hello mga kabatang helmet! Ayan, maulan. Maulan dito ngayon. So ito, dapat kahapon ko pa to re-reakan pero tagang, ewan ko ba, nagagalaiti talaga ako. So ito, may sinasabi na naman si Manong Ramon Tulfo about sa mga nurses, mga doctors, sa lahat ng mga nasa medical profession. Nasabi nga niya ay, mag-resign na nga lang daw kami. Ha? Mag-resign na nga lang daw kami! <laughs> Nakakaloka. Kung hindi daw namin, alam niyo yun, magagampanan yung, ay, grabe, natalsikan ako. So, ayan nga mga batang helmet, talsikan tayo ng maharibas na sasakyan. Pero ito nga, kung hindi nga daw namin magagampanan kung ano man yung sinumpaan namin, eh, mag-resign na nga lang daw kami. Nag-react siya about nga doon sa kung paano daw yung tamang pagtrato sa mga pasyente. Hmm. Ito lang masasabi ko sa'yo, Manong Tulfo. Bago po kayong ngumawngaw, eh, tingnan nyo muna kasi yung rason. Tingnan nyo muna yung dahilan, tingnan nyo muna yung pinag-ugatan kung bakit paminsan-minsan nagiging masungit. Sabihin na natin yan mga kabatang helmet, yan naman talaga yung realidad. May tao lang din naman kami at may mga times na hindi naman namin napapakita in a positive way yung care and concern namin, lalo na kung super toxic. Oo, alam ko naman na dapat hindi dinadala yung problema sa work or huwag magpapadala sa toxicity, pero hindi maiwasan yun dahil dito sa Pilipinas, ang realidad talaga, one is to thirty. Ibig sabihin, isang nurse sa thirty pasyente. So talagang, alam niyo yun, may shortage na nga sa manpower, may, may kakulangan pa sa pasweldo rito, ay mga benefits. Eh, hindi nyo maaalis na paminsan-minsan talaga, eh, feeling nyo nagsusungit or masungit yung mga nurses nyo. So nakakaloka lang talaga mga kabatang helmet. Minsan talaga, no, makagawa lang ng issue, feeling relatable. Nakakaloka lang talaga kasi, hmm, tingnan nyo naman din kasi yung mga kakulangan. And yung reason ba't ang daming mga healthcare providers na nangingibang bansa, ano bang kulang dito? At yan dapat yung pinagtutuunan ng pansin ng gobyerno natin.
Ay nako. Sa mga ibang aspeto, natataasan nila yung budget, napagbigay sila ng confi funds. Pero ito yung mga bagay na nakakaligtaan na nila eh. Nakakaloka lang talaga, may mga ngaw-ngaw lang. At saka teka lang, bakit kadalasan kasalanan na lang, kasalanan na lang namin lagi? Parang kami na lang lagi may kasalanan kapag nagsusungit or negative. Eh, paminsan-minsan naman din yung mga pasyente, Diyos ko dahil, yung mga kamag-anak ng mga pasyente, kung makaangas, wagas! <laughs> Yun naman talaga yung totoo eh. Pero ayan, mga batang helmet, comment nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo at ayan, umuulan. Comment nyo na dyan!